Hello SSS members and pensioners! Sa video na ito, pag-uusapan po natin kung ano nga ba itong pension booster sa SSS. Ano ba ang impact nito sa ating mga members and existing pensioners? Ang dami ko pong nare-receive ng mga comment mula sa ating mga existing pensioner ni SSS at nagtatanong kung kailan daw nila matatanggap ang pension booster mula sa SSS. And dahil sa mga katanungan nyo guys, I think a lot of pensioners here ni SSS hindi po naintindihan. Hindi naintindihan masyado kung ano ba tong SSS Pension Booster. Meron ka ba talaga nito? Ang SSS Pension Booster, dati po itong WISP or yung tinatawag po na Workers Investment Savings Program. Okay? Na kung saan po, pinapayagan po ng SSS ang kanilang mga member na magdagdag po ng contributions para sa kanilang retirement. Kumbaga guys, maliban sa regular contributions, magko-contribute din si member para sa pension booster or ang dating WISP. So magka-separate po yun. Nagigets nyo? Ngayon kapag ikaw ay isang voluntary member, yan, kung ikaw ay isang SSS voluntary member, option mo po ito guys or choice mo lang kung mag-contribute ka din for SSS Pension Booster. Ang minimum contribution sa SSS Pension Booster is 500 pesos monthly. At wala pong limit guys kung gaano kalaki pang i-contribute mo. Kahit mag-contribute ka sa pension booster mo ng 1,000, 5,000, 10,000 or mas malaki pa doon, wala po silang limit ng kanilang maximum amount para sa pension booster. Okay? Ngayon naman kapag ikaw ay isang employed SSS member, mandatory po ito guys kapag ang isang employee ay nag-earn or yung salary niya po ay above 20,000 pesos monthly. Matik po yon, nakakaltasan siya ng kanilang employer for SSS Pension Booster. Ibig pong sabihin, meron siyang regular contributions na ikakaltas ng employer and another SSS Pension Booster na ikakaltas ng employer. At kung magkano naman yan guys, nakadepende na po yan doon sa SSS Contributions Table na kung saan yun po ang sinusunod ng ating mga employer para sa deductions ng kanilang regular contributions as well as the SSS Pension Booster. At makikita nyo ito guys sa inyong SSS online account. Nakaseparate po doon ang records mo for SSS regular contributions, tapos ang iyong contributions for SSS Pension Booster. Itong SSS Pension Booster guys, katulad din po siya ng Pag-ibig MP2 na kung saan ay tax-free.
Ngayon, kailan naman ma-withdraw itong ating SSS pension booster kung meron tayo nito? According dito kay SSS guys, number 1, ang withdrawal ay pinahihintulutan sa first year, unang taon. Ngunit, sa kaso lamang ng matinding hirap na sitwasyon ng miyembro tulad ng critical illness, involuntary separation from employment, repatriation, no, para sa ating mga OFW dyan, at iba pang katulad na sitwasyon na itinakda ng SSS. So, sa first year guys, kung gusto nyo i-withdraw ang inyong SSS pension booster contribution, mahirap po ito kasi talagang gigisahin kayo dito ni SSS guys kung karapat dapat nyo bang i-withdraw na, no? Isang taon pa lang, dapat ba talagang i-withdraw nyo na yan? So, depende po yan sa case nyo. Okay? Pangalawa, according po kay SSS, ang mga miyembro na naka-enroll sa programa sa SSS Pension Booster sa loob ng 2 to 4 years, ayan, ay pinahintulutan ding mag-withdraw sa kanilang mga ipon ng partial or full. Ngunit may nabawasang kita depende sa mga taon ng pagiging miyembro. So hindi nyo pa yan mai-enjoy guys kapag i-withdraw nyo agad yan ng wala pang 5 years. Okay? Pangatlo, according to SSS, ang mga miyembro ay may option na mag-withdraw. Full ba or partial ang kanilang mga naipon mula sa may SSS pension booster mula sa 5 years or pataas, no? Kapag naka 5 years ka na sa SSS pension booster or more, so pahintulutan kayo na mag-withdraw ni SSS guys, partial or full. But for me guys ha, kaya nga siya tinatawag na SSS pension booster. Kumbaga, para na rin siyang preparation sa pagre-retire mo. In addition, dagdag doon sa iyong monthly pension with SSS. Kasi pag naiipon mo to guys, ang SSS pension booster, at i-withdraw mo lang yan kapag mag-retire ka na, bongga! Kasi maliban doon sa monthly pension na matatanggap mo kay SSS, matatanggap mo rin itong SSS pension booster na kinocontribute mo with SSS. So I suggest, kapag hindi naman guys emergency na kailangan i-withdraw yung pension booster nyo, wag. Hindi nyo ma-enjoy yun. Mas ma-enjoy nyo at mas malaki ang fulfillment sa sarili nyo guys kapag i-withdraw nyo itong SSS pension booster nyo kasabay ng pag-file nyo ng retirement claim with SSS. Malaki ang maipon nyo. Okay? Naintindihan nyo po ba guys ang ibig sabihin ng SSS pension booster? Kasi ang dami po ditong mga existing pensioner na ni SSS guys na akala nila currently, di ba, nagre-receive na ng monthly pension, akala nila madadagdagan yung monthly pension nila because of the SSS pension booster. No po. Kung wala naman kayong contributions before guys sa SSS pension booster, wala po kayong makukuha doon.
Para po yung MP2. Kumbaga, another contributions mo yan. Maliban sa regular contributions, nagko-contribute ka din for SSS Pension Booster. Pero pag hindi mo yung ginawa bago ka nag-retire, wala po. Wala kang matatanggap na SSS Pension Booster. Alright po, SSS members and pensioners, that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.